Kahulugan ng altar sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga altar ay maaaring bigyang kahulugan sa maraming paraan, depende sa konteksto at nilalaman ng panaginip. Maaaring sila ay isang senyales na kailangan mong suriing muli ang iyong mga proba- prioridad sa buhay o ikaw ay naghahanap ng isang bagay na espiritual. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang ilan sa iba't ibang kahulugan ng mga panaginip sa altar at kung paano ito magiging kapaki-pakinabang sa iyong buhay. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga altar? Ang panaginip tungkol sa mga altar ay maaaring sumagisag sa isang relihiyosong landas na iyong tinatahak o isang espiritual na paglalakbay sa iyong buhay. Maaari ring itong kumatawan sa pangangailangang gumawa ng pangako sa ilang aspeto ng iyong buhay. Ito rin ay isang senyales na kailangan mong gumawa ng ilang uri ng sakripisyo upang umunlad sa kung ano ang sinusubukan mong makamit. Sa simbolikong paraan, ang mga altar ay maaaring kumatawan sa isang koneksyon sa isang mas mataas na kapangyarihan o pinagmumulan ng espiritual na patnubay. Maaari rin itong kumatawan sa iyong pangangailangan para sa katahimikan at pagmumuni-muni. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maiwan sa altar. Ang panaginip na maiwan sa altar ay tanda ng pakiramdam na inabandona o pinagtaksilan ng taong pinagkakatiwalaan mo. Maaaring naranasan mo na ang isang sitwasyon sa iyong paggising na katulad nito, kung saan iniwan ka ng isang taong malapit sa iyo na nakaramdam ng pagtataksil o pagkadismaya. Bilang kahalili, maaari itong magpahiwatig ng pagkawala ng isang malapit na relasyon o isang takot na mabigo sa hinaharap. Sa huli, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng mga damdamin ng kawalan, ng kapanatagan, pag-aalala at kalungkutan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-iwan ng isang tao sa altar. Ang mga panaginip tungkol sa pag-iwan ng isang tao sa altar ay kadalasan nagpapakita ng pakiramdam ng kawalan ng kapanatagan o takot sa pag-abandona. Sa iyong panaginip, ang taong iiwan mo ay maaaring kumakatawan sa isang taong mahalaga sa iyong buhay, tulad ng isang romantikong kapareha o isang malapit na kaibigan. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis o pagkabalisa at kailangan mong maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa altar ng simbahan. Kapag kayo ay nanaginip ng altar ng simbahan, ito ay nangangahulugan ng espiritual na koneksyon at paggising. Maaaring nakakaramdam ka ng matinding pagnanais na galugarin at kumonekta sa iyong pananampalataya. Maaari ring itong sumagisag ng pangangailangan para sa panloob na kapayapaan at espiritual na patnubay sa mahihirap na panahon. Ang panaginip ay maaaring magmungkahi na kailangan mong tumingin sa loob para sa mga sagot at katiyakan. Bilang kahalili, maaari itong kumakatawan sa isang moral na problema o isang salungatan sa pagitan ng iyong mga paniniwala at mga pagnanasa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglilinis ng altar. Panaginip na maglinis ng altar ay maaaring magpahiwatig ng isang bagong simula at isang pagnanais na sumulong sa buhay. Maaaring ito rin ay isang senyales na sinusubukan mong gumawa ng mga pagbabago at makahanap ng balanse sa iyong personal na buhay. Ang panaginip ay isa ring paalala na unahin ang iyong espiritual na kapakanan at maglaan ng oras para sa pangangalaga sa sarili. Bilang kahalili, ang paglilinis ng altar ay maaari rin magpahiwatig ng pangangailangan na kontrolin ang iyong espiritual na paglalakbay at alisin ang mga kalat na pumipigil sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang wedding altar. Ang panaginip ng isang altar ng kasal ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang panahon ng pagbabago at may bagong bagay na magsisimula sa iyong buhay. Maaari itong kumatawan sa isang unyon ng dalawang panig ng iyong sarili, tulad ng iyong malay at walang malay, o ng dalawang panlabas na, na puwersa tulad ng isang relasyon o pakikipagsosyo sa negosyo. Maaari din itong sumagisag sa isang pangako na ginawa mo sa iyong sarili o isang bagong landas na iyong tinatahak. Sa pangkalahatan, ang panaginip ay maaaring sumasalamin sa iyong pagnanais para sa katatagan, pag-ibig at pangako. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-iwan ng lalaki sa altar. Ang mga panaginip tungkol sa pag-iwan ng isang lalaki sa altar ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakaramdam ng labis na pagkabil- pagkabigla sa iba't ibang mga panggigipit at mga inaasahan na inilalagay sa iyo. Maaari ding itong sumagisag sa mga damdaming nakulong sa isang sitwasyon na sa tingin mo ay hindi maiiwasan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ding salamin ng mga hindi nalutas na isyu sa isang kasalukuyang relasyon o sa isang nakaraang relasyon na hindi mo pa ganap na naproseso at nagpapatuloy.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mapunta sa altar. Kapag napanaginipan mong mapunta sa altar, ito ay sumasalamin sa iyong damdamin tungkol sa kasal o sa isang relasyon. Maaari mong maramdaman na malapit ka nang gumawa ng isang malaking hakbang pasulong sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang altar ay maaaring kumakatawan sa isang lugar na paghahain o isang hamon na iyong haharapin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang altar na may mga satanik na simbolo. Ang panaginip ng isang altar na may mga satanik na simbolo ay maaaring isang tanda ng panloob na kaguluhan at salungatan sa loob ng iyong sarili. Ito ay maaaring sumagisag sa pinigilan na damdamin tulad ng takot, galit o pagsalakay. Maaari ring itong kumatawan sa panloob na labanan sa pagitan ng mabuti at masama. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala laban sa pagbibigay sa tukso o pagkuha ng mga panganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa altar ng mga mangkukulam. Ang panaginip tungkol sa altar ng mga mangkukulam ay nagpapahiwatig na kailangan mong maging mas bukas ang isipan at handa tumanggap ng iba't ibang idea at paniniwala. Maaaring nangangahulugan ito ng pangangailangan lumampas sa mga hangganan ng iyong comfort zone at tuklasin ang mga bagong espiritual na landas. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ding isang babala na maging mas maingat at maingat sa mga kahihinatnan ng iyong mga pagpipilian at aksyon. Iminumungkahi nito na ikaw ay kumikilos ng walang ingat at maaaring harapin ang ilang mahihirap na kahihinatnan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iniwan ka ng boyfriend mo sa altar. Ang panaginip na iniwan ka ng iyong kasintahan sa altar ay maaaring magpahiwatig ng takot sa iyong relasyon. Maaaring ito ay isang senyales na nag-aalala ka na ang iyong partner ay nawawalan ng interes sa iyo o may mga pinagbabatayan na isyu sa relasyon na nagdudulot ng tensyon at stress. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ring mangahulugan na ikaw ay nababahala sa mga panggigipit na pangako at buhay may asawa. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga altar ay maaaring isang senyales na kailangan mong suriing muli ang iyong mga prioridad sa buhay at gumawa ng pangako sa isang bagay. Maaari ring itong kumatawan sa isang espiritual na paglalakbay o isang koneksyon sa isang mas mataas na kapangyarihan.